Pasensya na kayo, mother. Pero kailangan ko ipatupad kung ano ang patakaran dito sa school. Mahigpit na pinagbabawal dito sa school ang gumawa ng kalokohan, lalo na sa pananakit. Kailangan ko suspindihin si Dave ng isang linggo.
Ano, proud ka na sa sarili mo? Dave, saan ka naman pupunta? At ano naman yung suot mo? Magpalit ka nga!
Ah, mami, ito kasi yung patok na pormahan ngayon eh.
Wala akong pakialam. Basta ang gusto ko ang masusunod. Nakakainis ka naman.
Okay naman eh.
Hello?
Si Ryan po to, yung principal, kung saan nag-aral yung anak mo.
Ano po ang nangyari? Ah, biglaan po ang tawag niyo, principal.
Gusto ko lang ipaalam na nasangkot sa gulo yung anak mo. Kailangan niyo po magpunta rito. Dito mismo sa school.
Ah, sige po sir, darating po ako dyan.
Pasensya na kayo, mother. Pero kailangan ko ipatupad kung ano ang patakaran dito sa school. Mahigpit na pinagbabawal dito sa school ang gumawa ng kaguluhan, lalo na sa pananakit. Kailangan suspindihin ko si Dave ng isang linggo.
Ano, proud ka na sa sarili mo?
Kasalanan ng kaklase ko, tinawag niya naman kasi akong ano eh.
Ayoko marinig ang paliwanag mo. Isa itong malaking kakahiyan, Dave.
Dave, pwede kausapin ko muna yung mami mo? At antayin mo na lang siya sa labas. At ito pala yung card ni Dave.
Naku po, bakit ganito? Sobrang laki naman ang binagsak ng grades niya.
Missus, tanong ko lang, may problema ba si Dave sa bahay? Siya ang nagtapuan sa mga nagdaang school year. Pero bakit ganito ang pagbagsak ng grades niya?
Hindi ko alam, principal. Pero siguraduhin kong sermon ang abutin niya sa akin. Ano na, Dave? Ano na ang balak mo ngayon?
Mi, hindi ako may kasalanan. Maniwala ka naman sa akin.
Ano bang kabulastugan ang ginawa mo sa school? Tingnan mo ang cards mo. Bagsak na bagsak. Buti pa yung anak ng kapitbahay natin. Ang tataas ng mga grades. Dapat hindi ito malalaman ng mga kapitbahay natin. Malaking kahihiyan to sa akin. Gusto mo bang mapahiya ako? Sana inisip mo muna ang ginagawa mong mga kahiyan. Nadamay ako. Wala kang allowance sa akin ng dalawang linggo. Pasaway kang bata ka. Ang sweet pala namin. Pero bakit ganito? Nag-aaway kami. Dave! Dave, mag-usap tayo. Pagod lang ako kahapon. Anak ko, may sulat.
Sa oras na mabasa mo ito, Mi, malamang nakalayo na ako dyan. Ang nangyari sa school, binubuli ako ng kaklase ko. Tinawag niya akong probinsyano dahil sa kasuotan ko. Nakagustuhan niyo po. At sa bahay naman, binubuli mo ako dahil kunti lang ang alam kong gawaing bahay. Pati na ang grades ko. Wala man lang lugar kung saan hindi ako binubuli. Sinusubukan kong magsabi ng problema sa inyo, pero lagi mo akong binabaliwala. Ngayon, Mi, sigurado ako wala ka ng pabigat sa buhay mo. Ako. Ang terminal ng bus na pauwi ng probinsya. Baka andoon pa si Dave. Kailangan ko ng bilisan. Kuya Guard, andyan pa ba yung bus na pauwing probinsya?
Ah, ma'am, cars lang po.
O sige, Guard, thank you. Dave, anak!
Mami, ayoko nang marinig yung mga sasabihin mo.
Anak, patawad kung naging mapaghusgang ina ako sa'yo. Hindi ko man lang namalayan na naging makasariling ina na ako. Pero pangako mula ngayon, magiging mabuting ina na ako sa'yo, anak. Patawad ulit, anak.
Pero bakit para isa akong sumpa para sa inyo?
Nak, hindi ka sumpa sa akin, kundi biyaya ka ng langit. Mahal na mahal kita, nak.